So ayan mga boss, papakita ko lang sa inyo yung uh, ano ng itong tsura ng ano natin mga boss, ng glue. Yan mga boss, oh. Yan. So ganyan yung dulo niya. So lalagyan natin to ng ito, kukunin ko muna kasi para mapakita ko sa inyo. Yan. So nalagyan na natin dito ng mga grasa sa mga adjustment niya na pwede gumalaw. So lagyan na ng grasa. So dito maliit lang kasi yung butas nito mga boss eh. Para hindi gumalaw mga boss, yan oh. Maliit lang yan na face. So ang purpose nito mga boss is para madali lang matanggal mga boss. Yan, para hindi siya lumuwag sa katagalan. So ganyan lang mga boss. Tapos pasok natin sa loob. Yan. Tapos lalagay natin yung screw dito sa taas na side. Ito mga boss, oh. Dito sa taas na side. So kailangan talagang i-fix natin ng mabuti para hindi lumuwag mga boss. Ito lang naman kasi yung sanhi na lumuluwag sa ano eh. Ayan. Tapos yung mga butas niya na ito, paglagyan natin para hindi na gumalaw-galaw. Ito may mga butas ito mga boss, ayan oh. So lagyan nyo na rin para hindi na gumalaw yung dulo niya. Kasi gagalaw pa yan mga boss pag hindi nyo nalagyan. Dalawang side. Ayan. Tapos dito sa bibig, lagyan na rin natin para hindi na gumalaw. Gagalaw ito mga boss pag hindi nalagyan.
Yan mga boss. Yan na lang ang ano natin, lagyan. So pinaano ko na to mga boss. Bali hinatak ko na para tumigas yung ano niya, yung spring natin. Yan. So ang pinakalas natin na ilalagay is itong sa ano natin, sa so lalagyan muna natin dito mga boss kasi nga para hindi rin siya matanggal.
Why are you rushing off? I said, why are you rushing off?
So yun mga boss.
Make yourself at home. You've come a long way. There are some people who have such a way you are, and we want you to get it.
Some
You must be tired. We'll tell you more tomorrow.
Seven fat years and seven lean years. That's what it says in the back. You'll be killing one. Somebody's feelings once. I know you. I don't think so. Can't remember. Okay, to our sheets.
No.
Yes. I have your new cigarette. I am the tour guide. Over there is the Eiffel Tower, the Louvre, the Toilette. How do I call you? My name is Vincent. Sorry.
As per the agreement, your salary will be five thousand euros with a minimum of four weeks' work. On the successful completion of the mission, you will each receive a bonus of twenty thousand dollars. And by the way, my name is Deirdre.
I'm Raymond.
I think that we've agreed quite small.
Yeah.
Bale yung ano natin mga boss, yung yung ilaw sa loob, uh, hindi ko na nilagay kasi nga hindi ko naman ginagamit. So kaya hindi ko na lang nilagay. Tago ko na lang ito mga boss. Hindi ko naman nagagamit yan eh. So okay lang na hindi natin isuli yan. Padagdag lang yan sa ano natin mga boss.
Kasi pag sinuli natin yan, medyo matatagalan pa kasi
Of course.
padudukutin mo pa dito yung wire, itong wire, pabalik dun sa loob.
Red,
So medyo matatagalan ka talaga pag sinuli mo yung uh, ilaw niya.
people have business This is where Okay. Gonna do it.
Yan na mga boss ang setup natin. So okay na yung goods na goods na mga boss, wala nang problema.
Questions on the
So ganun lang kasimple mga boss. Ah, okay ko. Pwede na to gamitin kasi nga uh, na-fix na natin yung mga luwag, mga maluluwag na ano sa loob. Tsaka nilagyan natin ng grasa para suabe yung pag-ikot natin sa ano niya. So bali ano pa ito mga boss, bukas na lang natin ito ikakabit para yung adhesive na nilagay natin, yung pang, yung glue is kakapit talaga. So yan mga boss, ayos. So thank you ulit sa panonood nyo. Ingat sa inyo lagi. God bless and bye.